Isang manyebe na umaga ng bagong taon, ang tiyahin ng bayan ay nagluto ng masarap na tinapay na gawa sa luya. Ginawa niyang mata nito ang seresa at ang bibig ay gawa sa krema. Nang tumalikod siya para maghugas ng kamay, tumayo ang gingerbread at tumakbo. Ha? Saan napunta ang gingerbread ko? Sumigaw ang gingerbread. Nagnanyebe na! Yehey! Habang tumatakbo sa bayan. Nang marinig ng snowflake na nagugutom ang kanyang boses, hinabol niya ang gingerbread.
Wow! Halika dito! Kakainin kita!
Takbo! Takbo ng mabilis kung kaya mo, Snowflake! Pero hindi mo ako mahuhuli dahil ako ang Gingerbreadman.
Gaano man kataas ang paglipad ng snowflake, hindi niya ito maabutan. Maya-maya, dumaan ang gingerbreadman sa isang Christmas tree. Isang makulay na lollipop ang nakapansin sa gingerbread. Yum! Halika nga dito! Kakainin kita! Sigaw niya. Tumalon siya pababa sa puno at mabilis na hinabol ang gingerbread.
Takbo! Takbo hanggat gusto mo, Lollipop! Sinusubukan din ako hulihin ng Snowflake, pero hindi niyo ako mahuhuli dahil ako ang Gingerbreadman!
Habang mabilis na dumaan ang gingerbread, ang gitara na nasa kamay ng musikero ay nalanghap ang kanyang matamis na amoy. Sabi niya, "Wow! Kumalam ang kwerdas ko! Tingnan mo kung paano kita kakainin!" At sinundan niya ang gingerbread.
Takbo! Tumakbo ng mabilis, gitara! Huhulihin din daw ako ni na Snowflake at Lollipop, pero hindi niyo ako maaabutan dahil ako ang Gingerbreadman!
Sunod na nakarinig sa boses niya ang sombrerong pampasko ng tindero ng kastanyas. Tumalon din siya at nagsimulang humabol para kainin ang gingerbread.
Takbo! Bilis kung kaya mo, sombrerong pampasko! Sina Snowflake, Lollipop at Gitara ang humahabol na sa akin. Pero hindi niyo ako mahuhuli dahil ako ang Gingerbreadman!
Tapos ay naipit sila sa gitna ng isang batuhan ng niyebe. Habang tumatakbo ang gingerbread upang maiwasang maapakan, napansin ng isang bata ang snowflake at sinama ito sa kanyang snowball. Nakita nung isa yung lollipop at sinubo sa bibig niya. Habang dinampot nung isa ang sombrero at sinuot ito, ang isa naman ay kinuha ang gitara at nagsimulang tumugtog. Napansin ng isang batang babae ang gingerbread at sinigawan siya.
Yum! Gusto kitang kainin! Halika dito!
Takbo ng mabilis, munting bata. Pero wala ni isa sa inyo sa akin ay makakahuli dahil ako ang Gingerbreadman.
Hindi rin siya naabutan ng batang babae dahil ang panalo sa takbuhan sa bagong taon ay ang gingerbreadman at siya lang ang bukod tangi. Noong unang panahon, may isang matandang mag-asawa na nakatira sa isang luma at maliit na bahay na malapit sa kagubatan. Masaya at payapa ang pamumuhay nila sa kabila ng hindi pagkakaroon ng anak. Isang araw, habang may ginagawa ang matandang babae sa kusina.
Mahal, anong lulutuin mo ngayon?
Oh, mahal! Susubukan kong gumawa ng gingerbreadman. Magiliw siyang nagmasa at kinortehan niya ang tinapay ng hugis tao. Matapos niya itong mailagay sa hurno, umupo siya at hinintay maluto ang tinapay na mula sa luya. Nang maamoy niya ang masarap na tinapay sa kusina, isinuot niya ang kanyang guwantes at hinango ang gingerbread. Ngayon ay lalagyan niya ito ng palamuti. Ginawa niyang mata ang mga pasas at candy naman para sa cute na ilong. Gumamit siya ng krema upang gumuhit ng buhok at damit. At sa panghuli, ginawa niyang butones ang mga seresa. Pinagmasdan niya ang obra maestra. Ang ganda ng gingerbreadman ko! Pero parang may kulang. Tiningnang mabuti ito ng matandang babae. At, ang bibig! Nakalimutan ko ang kanyang bibig. Gumuhit siya ng bibig sa mukha ng gingerbreadman. Ayan! Ngayon, kumpleto na ang aking gingerbreadman. May nangyari na di inaasahan.
Salamat!
Oh, paanong nagsasalita ka? Biglang tumayo ang gingerbreadman.
Oo, at kaya ko ring tumakbo.
Biglang tumalon ang gingerbreadman mula sa mesa, sa silya, tapos sa lupa. At mabilis siyang tumakbo palabas ng pintuan papunta sa hardin. Naku! Hoy! Bumalik ka! Tinawag siya ng matandang babae. Sumagot naman ang gingerbreadman habang siya'y tumatakbo.
Yan! Takbo! Habulin mo ako, pero hinding-hindi mo ako maaabutan dahil ako ang gingerbreadman.
Lumabas sa hardin ang matandang babae at hinabol ang gingerbreadman. Nakita ng kanyang asawa na tumatakbo siya.
Hoy, bakit ka tumatakbo?
Sumagot ang matandang babae habang tumatakbo. Tumakas ang gingerbreadman ko! Huhulihin ko siya! Walang masabi ang matandang lalaki. Tumatakbo ang matandang babae, ngunit napakabilis ng gingerbreadman na imposibleng mahuli siya.
Dumaan ang gingerbreadman sa bukid. Napansin siya ng isang baka. Moo! Tinapay! Mukhang masarap! Gusto kong makakain nun! Nagsimula ring tumakbo ang baka at hinabol ang gingerbreadman. Hoy! Huwag kang tumakbo! Kakainin kita!
Yan, takbo! Habulin mo ako! Hinuli din ako ng matandang ginang. Pero hindi niyo ako maabutan dahil ako ang gingerbreadman.
Isang matandang babae at isang baka ang humahabol. Ngayon naman ay isang baboy ang nakakita sa gingerbreadman.
Oh, isang tinapay! Sakto, gutom na ako. Akin ka. Kakainin kita!
Sinagot ng gingerbreadman ang baboy habang tumatakbo siya.
Yan, takbo! Habulin mo ako! Yung ginang at bakay sinusubukan pero hindi niyo ako maabutan dahil ako ang gingerbreadman.
Habang tumatakbo sila, si Gingerbreadman sa unahan, kasunod ang matandang babae, baka at baboy. Napansin ng manok ang gingerbreadman habang naghahanap ito ng patuka.
Bak, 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 bak. Yun ang gusto kong pananghalian!
Kaya nakihabol na rin ang manok.
Tumakbo ka man, gingerbreadman! Mahuhuli kita! Bak, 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 bak.
Yan! Takbo! Habulin mo ako! Isang ginang, baka at baboy. Hindi ako mahuli. At ganun ka rin. Walang makakahuli sa akin dahil ako ang gingerbreadman.
Si Gingerbreadman sa unahan, kasunod ang ginang, baka, baboy at manok. Lahat sila ay patuloy na tumatakbo. Ngunit matulin ang gingerbreadman at malaki na ang agwat niya sa kanila. Napakasaya ng gingerbreadman at ipinagmalaki ang sarili.
Ako ang pinakamatalino at pinakamabilis na gingerbreadman sa buong mundo. Oo, yan ako. Di ako magpapahuli kanino man dahil ako ang gingerbreadman.
Ngunit di nagtagal, narating ng gingerbreadman ang ilog. Napatigil siya dahil alam niyang maaari siyang matunaw sa tubig.
Paano yan?
Malapit na ang ginang, baka, baboy at manok. Sa sandaling yun, isang tusong soro ang lumitaw mula sa likod ng isang puno.
Marunong ako lumangoy. Kung gusto mo, matutulungan kita.
Pinag-isipan ito ng gingerbreadman.
Paano kung kainin mo ako?
Huwag kang mag-alala. Ayokong kumain ngayon. Tutulungan na lang kitang makatawid.
Pinagkatiwalaan ng gingerbreadman ang soro. Tumalon siya sa buntot nito at humawak ng mahigpit. Lumusong sa ilog ang soro. Samantala, narating na ng matandang ginang, baka, baboy at manok ang ilog. At nakita nila ang gingerbreadman na tumatawid sa ilog sa likod ng isang soro. Wala na silang magawa. Alam nilang hindi na sila makakahabol pa. Palalim na ang ilog, kaya aabutin ng tubig ang buntot ng soro.
Hoy Soro, taas mo yung buntot mo, baka mabasa ako.
Sumakay ka sa likuran ko. Mas ligtas ka dun.
Sumampa sa likuran ng Soro ang gingerbreadman. Ilang sandali pa ng paglangoy habang lumalalim ang ilog, lumulubog rin ang katawan ng Soro sa tubig.
Baka abutin ka ng tubig dyan at mabasa ka. Dito ka sa ibabaw ng ulo ko. Medyo mas mataas dito.
Umakyat sa kanyang ulo ang gingerbreadman. Ipinagpatuloy ng Soro ang kanyang plano. Nilubog niya ng konti ang ulo sa tubig.
Naku, masyadong malalim ang ilog. Lumulubog ako. Alam mo, mas ligtas ka dito sa ibabaw ng ilong ko.
Kaya tumungtong sa ilong ang gingerbreadman. Nang malapit na sila sa baybayin, biglang hinagis ng Soro ang gingerbreadman sa hangin at binuka ang kanyang bunganga. Ngunit habang nasa taas ito, isang lumilipad na uwak ang tumuka sa gingerbreadman. Tulalang nakatingala na lang ang Soro na bukas pa rin ang bunganga. Naghintay ang gingerbreadman na makalayo sila ng uwak. Saka siya nagtanong.
Kumakain ba ng tinapay ang mga uwak?
Nang magsalita ang uwak, nahulog ang gingerbreadman at nagsimula siyang tumakbo ulit sa bilis na makakaya niya.
<laughs> Takbo! Sa pinakamatulin na makakaya nyo. Isang ginang, baka, baboy, manok, soro at uwak. Sinubukan akong hulihin pero walang makakayang humuli sa akin dahil ako ang Gingerbreadman.
Patuloy na tumakbo ang gingerbreadman at hindi ito tumitigil. Kung makakakita ka ng isang tumatakbong gingerbreadman, huwag mo nang subukan pang habulin siya dahil siya ang gingerbreadman at walang sino man ang maaaring makahuli sa kanya.
Takbo! Takbo! Bilisan ang pagtakbo! Walang makakahuli sa akin dahil ako ang gingerbreadman.
Ang gingerbreadman ay matagal nang tumatakbo hanggang sa dumating ang panahon ng taglamig. At ngayon ay Pasko na! Isang malaking kumikinang na Christmas tree ang nakatayo sa gitna ng lungsod.
Ito ang paborito ko sa buong taon! Ang Pasko! <laughs>
Habang tumatakbo ang gingerbreadman sa mga regalo sa ilalim ng puno, may nakita siyang maliit na panaderya. Sa paglapit niya sa panaderya, natigilan siya dahil may gingerbread girl sa bintana, bagong hango sa pugon. At noon umibig ang gingerbreadman sa gingerbread girl.
Oh, napakagandang gingerbread girl! Wow, ang mga mata niya.
Ngunit may isang batang lalaki sa panaderya na gustong bilhin ng gingerbread girl. Hindi napigilan ng gingerbreadman ang sarili, kaya tumakbo siya ulit. Ilalagay na sana ng panadero ang gingerbread girl sa supot para ibenta ito sa bata. Nang pumasok ang gingerbreadman at dinampot ang pala ng panadero.
Ah! Anong ginagawa mo? Bitiwan mo ko!
Nang ihampas ng gingerbreadman ang pala ng panadero sa mesa na puno ng harina, ang mga mukha ng panadero at bata ay natakpan ng harina at nabitawan ng panadero ang gingerbread girl. Nang sasaluhin ng batang lalaki ang gingerbread girl, buong lakas na tumalon ng gingerbreadman. Nasalo niya ang gingerbread girl at tumalon sila sa ulo ng bata pababa sa lupa. At nagsimula silang tumakbo ng magkasama.
Wow! Ang gingerbread! Tumakas ang gingerbread ko! Wow!
Hindi nag-aksaya ng oras ang pala ng panadero. Hinabol niya sila.
Huhulihin kita! Halika dito!
Takbo! Takbo! Bilisan mong tumakbo, pala ng panadero. Pero hindi mo kami mahuhuli dahil kami ang mga gingerbread!
Sa malamig na panahon na ito na nagneniyebe, ang dalawang gingerbread ay tumatakbo at humahabol naman ang pala ng panadero. Napansin sila ng isang teddy bear na karga ng isang bata. Yum! Oh, ang sarap ng amoy ng gingerbread! Hintay! Gusto ko kayong tikman!
Takbo! Takbo! Bilisan mong tumakbo, teddy bear! Sinusubukan ng pala ng panadero, pero hindi niyo kami mahuhuli dahil kami ang mga gingerbread!
Habang hinahabol ng pala at teddy bear sina Gingerbreadman at Gingerbread Girl, isang snowman ang nakalanghap ng bango nila.
Aha! Dalawang gingerbread. Siguradong masarap kayo. Hintay! Kakainin ko kayo!
Takbo! Takbo! Bilisan mong tumakbo, snowman! Sinusubukan ng pala at teddy bear, pero hindi niyo kami mahuhuli dahil kami ang mga gingerbread!
Ang mga gingerbread sa unahan, sunod ang pala, ang teddy bear, at ang snowman sa huli. Tumatakbo sila papunta sa Christmas tree. Sa sandaling iyon, nadaanan nila ang nagbebenta ng candy. Nang makita ng isa sa mga candy ang dalawang gingerbread na dumaan, nakihabol din siya. Mas gusto kong kainin yung gingerbread girl. Hintayin niyo ako! Nandito na ako!
Eh di takbo! Bilisan mong tumakbo, Candy Cane! Sinusubukan ng pala, teddy bear, at snowman. Pero hindi mo rin kami mahuhuli. Dahil kami ang mga
gingerbread!
Ang pala ng panadero, teddy bear, snowman at candy cane. Hinahabol pa rin nila ang mga gingerbread. Ngunit sa sandaling iyon, isang malaking snowplow ang bumungad sa dalawang gingerbread.
Naku! Isang snowplow! Ingat ka, gingerbread ko!
Sa kapal ng niyebe na kinukuha ng snowplow, nahagip ng pangsalok nito sina Gingerbreadman at Gingerbread Girl. Ang pala ng panadero, teddy bear, snowman at candy cane. Lahat sila ay nagulat nang biglang nawala ang dalawa. Isang maliwanag na bituin sa tuktok ng Christmas tree ang nakakita sa dalawang gingerbread na umahon mula sa niyebe.
Hoy! Hoy mga gingerbread! Sa tingin ko, kailangan niyo ako. Maililigtas ko kayo kung gusto niyo.
Pero paano kung kainin mo kami?
Huwag kayong mag-alala. Busog ako ngayon. Mamaya na lang pag nagugutom na ako. <laughs>
Niyuko ng maliwanag na bituin ang tuktok ng Christmas tree upang abutin sila. Kaya sina Gingerbreadman at Gingerbread Girl ay kumapit sa mga bisig ng bituin.
<laughs> Ang taas naman at ang lamig dito! Brrr!
Nang makita sila ng pala ng panadero, teddy bear, snowman at candy cane sa tuktok ng malaking Christmas tree, sumuko na sila sa paghabol sa kanila.
Hindi na natin maabot ang tuktok ng Christmas tree.
Palamig na ng palamig ang panahon. Nanginginig na sa ginaw ang parehong gingerbread na nasa tuktok ng Christmas tree.
Nilalamig na kayo, no? Pwede ko kayong painitan.
Talaga? Pero paano?
Dito sa loob ng bibig ko ay mainit. Ano?
Hindi!
Kakainin niya tayo!
Kakainin na sana ng maningning na bituin ang dalawang gingerbread nang lumitaw si Santa at ang mga reindeer sa kalangitan.
Santa? Santa!
Sina Gingerbreadman at Gingerbread Girl ay tumalon sa sleigh ni Santa. Kahit na sinubukan silang abutin ng maliwanag na bituin, hindi niya sila nahuli. Tuwang-tuwa ang mga gingerbread na nakaligtas sila at nakasakay pa sa lumilipad na sleigh.
Takbo!
Takbo! Bilisan niyong tumakbo! Kahit ang pala, ang teddy bear, ang snowman, ang candy cane, at ang bituin.
Hindi kami mahuhuli dahil kami ang mga gingerbread!
<laughs>
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!